Nako, mga manash, balitang-balita na magkakaroon na raw ng divorce sa Pilipinas. Hala, ang dami nag-react. Ang daming ayaw magkaroon ng divorce. Ang dami rin namang gustong magkaroon ng divorce. Teka, ha? Alam niyo ba yung hiwalay? Yun yung divorce. Eh yung hiwalay-lay, si Lola. <laughs> Ano pa bang hinihintay niyo? Pag-usapan na natin to. Tara, Atong Alamin. Isang uh, mapagpalang araw sa inyo. Sana pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. At kung sino man ang may mga karamdaman, sana gumaling po kayo. At uh, sana'y maging okay kayo. Tara na, umpisahan na po natin to. Unang-una, gusto ko lang po munang maghugas kamay. Hayaan niyo akong maging si Poncio Pilato at sabihin, never po akong nakasal. So hindi po sa akin applicable itong uh, divorce. Single pa po ako hanggang ngayon. So kung ano man ang sasabihin ko, maaaring mali. Mas malamang sa mali kasi hindi naman nga ako kasal eh. Wala nga akong authority sa pagsasalita nito. Ngayon, bakit ko ito pag-uusapan? Kasi vlogger ako. <laughs> Vlogger ako, kailangan ko ng views, <laughs> ganyan. So i-views nyo naman to, i-like yung aking page, bago pa lang, tapos, um, oh yeah, alam nyo na kung ano yung ginagawa ng mga vloggers, no? At sabi nga nung uh, sa Desiderata, listen to others. Even the dull and the ignorant, they too have their own stories to tell. So meron din naman ako maikukwento dito. No, simulan na po natin itong uh, pag-uusap natin tungkol sa divorce. Alam nyo, ang pagkakaalam ko, dalawang lugar lang, dalawang lugar lang, hindi ko to sure, ha? I-verify nyo na lang, i-fact check nyo na lang. No? Ano yung fact check sa Tagalog? Wag, bastos. Um, yeah, dalawang, dalawang lugar na lang, no, ang, uh, ang uh, may divorce. Isa ang Pilipinas at isa sa Vatican. Eh, parang Pilipinas din yun kasi alam mo na, tayo mga Pinoy, Vatican, ha-che-che. Ang corny. Anyway, moving on. <laughs> Dalawa na lang tayong bansa, na hindi bansa, oh, parang bansa, oh, um, na, na merong divorce. At uh, that makes the Philippines unique, kakaiba, no? Kakaiba at uh, siguro ganoon talaga yung pagpapahalaga natin sa kasal. Kaya sa kasalukuyang panahon, marami, maraming marami, lalo na yung mga sagradong relihiyoso, ang ayaw talaga sa divorce. Ngayon, kung tatanungin niyo po ako, um, Boy Tigas, also known as Atong Redillas, um, gusto mo ba ng divorce? Nako, sa totoo lang po, ayaw ko ng divorce. Kasi, bakit kamo? Lumaki po ako sa isang normal na pamilya, may tatay, may nanay, no? At nakita ko po kung gaano kamahal ng tatay ko ang nanay ko.
Sobrang mahal. Sobrang mahal ng tatay ko ang nanay ko. Under po ang tatay ko and proud. <laughs> Henpek kung henpek. Oo. Di ba? Sa kanya nga yung hiwalay kung hiwalay, hiwalay ang puti sa dikolor. Noon pang joke yan. Joke yan ng mga under. No? So nakita ko po kung gaano mahalin ng, nan- ng tatay ko ang nanay ko. Na sa isip-isip ko, pwede naman itong mag-give up eh. Pero hindi, nag-sacrifice po talaga ang tatay ko para maayos na lumaki ang kanyang mga anak at ang kanyang pamilya. No? So para sa aspeto po na yon, talagang bilib po ako sa tatay ko. Kaya naniniwala po ako dun sa, dun sa pagsasacrifice kapag mahal mo ang isang tao. No? So yung usapin po ng diborsyo, parang hindi talaga ako pabor dyan. Hindi ako pabor dyan kasi parang nawawalan siya ng... Kapag may divorce, parang mawawalan ng ano eh, ng halaga yung, yung kasal. Kasi kapag kinasal ka, ikay nangangako, di ba? At ang, ang iyong salita, ang iyong pangako, ang iyong mahalaga, si, si Jacinto yata nagsabi nun, si Emilio Jacinto, no? Um, dapat, uh, hindi ko, hindi ko sure. Dapat po, kapag nangako tayo, ay pangangatawanan natin na till death do us part. Yan. Yung, yung tanging kamatayan lang ang makapaghihiwalay sa kanya. Yan. Kaya nga yung kakilala ko, yung, yung magulang nung isang ex ko, <laughs> nung, nung nasa ospital na daw yung, yung tatay niya, sabi daw dun sa nanay niya, inom ka na ng gamot para <laughs> sabay tayo. <laughs> Nagjo-joke lang naman siya. Pero, pero yun nga. So, bilang isang romantiko, isa po akong hopeless romantic, masyado pong mabigat sa akin ang kasal. So naniniwala ako na kapag nangako ako na hindi kita iiwan, kahit ano mang hirap ay hindi kita iiwan. At ayun uh, nga, sabi nga, what God had put together, no man shall put asunder. So yun po yung uh, talagang dominanteng uh, paniniwala. Huwag kang magpakasal kung hindi mo kayang panindigan itong, uh, itong pagkakasal, yung uh, paghihiwalay. So huwag kang magkasal, huwag kang mangako. Diba? Magjowa na lang kayo forever, live in, live in, di ba? Pero, um, marami po kasing kwento. Marami po kasing kwento na, na minsan mapapaisip ka kung baka naman tamang may divorce. No? Um, may mga kwento ng, uh, ng pananakit. May mga kwento ng mga pananakot, no? Na sa tingin ko, dapat eh, sa legal na pamamaraan eh magkaroon ng divorce, no? Eh kung sasabihin niyo naman, eh ganun din naman yun. Eh, sana hindi ka na lang nagpakasal. Kaya lang hindi naman po natin alam eh. Mahirap po kasi na binabase natin ang pagkakasal Hindi lang sa utak, kundi sa pag-ibig. Pag-ibig naman po talaga eh. Diba? Sabi nga ni Balagtas, o pagsintang labis na makapangyarihan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Alam nyo, yung pag-ibig, ang problema dyan, hindi siya permanent. Hindi katulad ng kasal, permanent. <laughs> Di ba? Yung pag-ibig, ito ay resulta ng, ng oxytocin. <laughs> No? Yung oxytocin, eh, yun yung hormone na nagbibigay sa atin ng pagiging in love. Ngayon, kagaya ng gawain ng mga hormone, nawawala din ito o nababawasan ito. Kaya yung pag-ibig, nawawala. Di ba? So, mahirap ibase ang iyong pangako sa isang bagay na hindi naman talaga forever. Di ba? At kung may forever, ay nako, medyo mahirap yan. Yung forever twenty-one nga hanggang twenty-one lang. Kasi kapag lumampas ka na sa twenty-one, dapat hindi ka na naniniwala sa forever. Um, ano ba ang punto? No? Ang nais ko pa pong ipunto dito ay sa Pilipinas, meron na po tayong annulment at wala pa po tayong divorce. Ano po ang uh, pagkakaiba ng annulment sa divorce? Uh, malaki po ang pagkakaiba, mga ganyang kalaki, <laughs> hindi, joke lang. Ang, ang annulment po ay pinapawalang bisa niya yung kasal mo. Sinasabi mo na hindi naman tayo dapat kinasal kasi sa mga maraming dahilan. No? Kaya mapapansin ninyo, maraming mga artista at maraming mga mayayaman ang nagkaroon ng annulment. Kaya nga may mga nakapag-asawa uli na dating alam natin na may asawa. Ngayon, ano bang pinupunto ko dito at bakit nilalabas ko tong annulment na to? Ang annulment po kasi ay isang napakamahal na proseso. Pero technically, ang gusto ng mga tao kung bakit nila gustong ma-annul ay gusto lang din nilang makipaghiwalay. Kaya lang itong annulment na ito isang napakamahal na proseso. Balita ko kailangan may at least three hundred fifty thousand ka para makapag-annulment ka. At least ah, the minimum. No? So sino ang mga nag-e-enjoy lang nito? Ang nag-e-enjoy lang ng annulment ay yung mga taong may three hundred fifty thousand. At hindi naman lahat ay mayroong three hundred fifty thousand. So yung issue na kung gusto mo talaga makipaghiwalay ay may, pa-, may paraan na po sa Pilipinas. Ngayon, kung magkakaroon ng diborsyo, itong annulment ay parang nil-, niluluwagan lang natin. Hindi na lang natin siya iniiwan para sa mga mayayaman. Pwede na rin yung divorce o yung annulment para sa mga mahihirap. Diba? Kasi yun lang din naman parang end goal niya eh. Yung maghiwalay, yung asawa, at pwede na silang mag-asawa uli. Pwede na silang mag-asawa uli. Nako, sa totoo lang, parang mababawasan, no? Parang mababawasan yung, yung, yung value o yung, um, yung halaga ng, ng kasal. Kasi nga, pag sinabing kinasal ka, talagang hindi maghihiwalay. Eh, ngayon kung maghihiwalay na, parang nababawasan. No? Parang nababawasan. Eh, medyo mahirap isipin. No?
Hay, ang problema po kasi nakatira po tayo sa isang malayang bansa. At ang kalayaan na ito ay dapat uh, nai-enjoy ng lahat. Kaya minsan, kahit may mga bagay na hindi natin gusto, kailangan nating pagbigyan. Kasi ang batas ay para sa lahat. Dapat ini-enjoy ng lahat. Ngayon, kung may annulment na nai-enjoy lang ng mga mayayaman, bakit hindi natin ibigay yung diborsyo na nai-enjoy ng lahat? Ngayon, may isang solusyon pa doon. Yung annulment, pamurahin natin. Gawin natin mura lang magkaroon ng annulment. Pero medyo mukhang mas mahirap yun. Mukhang mas madali yung uh, pagkakaroon ng divorce. Ngayon, kung pwede yun, kasi meron ng annulment eh. Meron na siya kahit anong mangyari, meron na siya eh. Ngayon, kung magmumura yun at pwedeng magawa yun, eh di baka hindi kailangan ng divorce. Pero yun nga, yung divorce kasi mas madali. Kapag ayaw mo na, ayaw ko na, divorce. Hindi ko na kailangan sabihin baliw ka. <laughs> O hindi ko na kailangan sabihin magsinungaling para lang maghiwalay tayo. Di ba? So, nawawala na yung value nung, nung kasal. Kaya lang po, ang problema ko dyan, yung salitang value o isang salitang halaga ay nasa tao po yun. Nasa tao po yung halaga. Di ba? Um, it is It is with the heart that one can see rightly, for what is essential is invisible to the naked eye. Di ba? Sabi yun sa, sa Little Prince, no? Um, halimbawa po ako, Katoliko ako. Naniniwala ako sa puso ko bilang isang Katoliko na kapag nakapakasal ako, hindi, hindi ako makikipaghiwalay. Hindi ko gagamitin yung divorce. Kahit alam kong may divorce na. Diba? Kasi naniniwala ako sa panalangin ko, sa usapan ko. Kasi totoo lang, yung pagkakasal eh, between the, yung pangako mo sa Diyos, nangako ka sa Diyos na hindi mo hihiwalayan yung mahal mo. Diba? Kung kinasal ka sa simbahan, iba yung civil wedding, eh, diba? Nangangako ka sa Diyos na hindi mo hihiwalayan yung, yung mahal mo. So, kahit pa may, kahit pa may divorce, eh kung naniniwala ka sa puso mo, sa paniniwala mo na hindi mo dapat hiwalayan ang asawa mo, wag mong hiwalayan ang asawa mo. Diba? Ngayon, pwede ka mambabae. Na joke lang. <laughs> Joke lang. Joke lang. Joke lang po yun, ha? Joke lang po yun. Comedian po kasi ako. Lagyan natin ng ano, ng ano. Eh ngayon, mambabae ka na lang. Acheche! Ayan, para, para malinaw na joke. Yan. Ang, ang punto ko lang po, um, medyo mahirap na po sigurong pigilin o pigilan kung ano yung mas tamang Tagalog dyan. Mas medyo mahirap na pong pigilan itong uh, divorce na ito. Kumbaga mukhang maraming sumasang-ayon. Ngayon, kung ikaw ay uh, deboto sa inyong paniniwala, huwag ka pa rin mag-divorce. Choice mo yun. Divorce? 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 Tanga lang. Divorce is a choice. So, hayaan natin yung iba na may kailangan nun na gagamitin itong choice na to. Lalo naman kung, di ba, iba naman yung kanilang paniniwala. May kanya-kanya tayong paniniwala at dapat natin respetuhin yun dahil tayo ay isang, isang bansa na malaya.
Magkakapit-bisig, libo-libong tao. Kay sarap palang maging Pilipino. Ayan, nako. Uy ha, kung nakaabot po kayo sa dulo ng video na ito, i-comment nyo lang ha, para sumaya naman ako. I-comment nyo na, uy, Atong, kamukha mo si Ian Somerhalder. <laughs> Ian Somerhalder. Kilala nyo ba yun? Poging-pogi ako dun. Ayan. Maraming maraming salamat po kung nakaabot kayo hanggang sa dulo ng video na ito. Ako po ay hindi naghahanap ng away. Ito'y kuro-kuro lamang. Kuro-kuro sa English, kur-kur. <laughs> Kuro-kuro lamang. At hindi ko po sinasabing tama ako at mas malamang na mali ako. Kasi nga, single ako. Nakikichismis lang ako kasi vlogger ako. Kayo, may gusto ba kayong pag-usapan chismis? O may mga tanong kayo na gusto nyong tanungin? Eh, ano pa ang hinihintay ninyo? Tara, Atong Alamin. Diyan nagtatapos ang banat ko. Kaya ako naman ang banatan nyo. Hi!